March three, twenty twelve pa rin at narito pa rin ako sa harapan ng computer at uh, gusto ko sanang ibalita at ipamalita po rin ninyo na lumabas na po yung uh, software na in accordance with the tax code. Yan. Hindi po kulang ito. Kasi eight hundred reports po ang kaya nitong gawin, managerial at financial. At lahat po, most ng report ng B I R ha, ay nandito na rin, including yung bago pong form nila na nilabas lang noong November twenty eleven. Ah, nakakatakot po yung form na yun ha, kasi ah, ang tawag doon ay Reverse Statement of Asset, Liability and Net Worth. Kaya ko po pinupush ang Katax software kasi ito po yung nangyari nung araw. Nung ginamit yung Generally Accepted Accounting Principle, sabi nga nung author na to, when Enron appeared to be profitable, it was paying little or no corporate tax. Ibig sabihin, ginagamit pala yung Generally Accepted Accounting Principle hindi po para uh, maging totoo o makatotohanan ang financial statement, para manloko. Ayoko po kayong manloko. Gamitin niyo po ang tama. Kasi gusto po ng mga gago, siraulo, tarantado, eh manloko kayo para magkaroon sila ng jurisdiction sa inyo at kayo naman ang lokohin. Kasi alam nyo po, gusto ng mga tunay na manloloko ay yung manloloko para makaganansya sila financially. Ano po? So, itong Katax po ay ready na po. At kung gusto nyo po, ang pinag-uusapan natin dito, kung gusto nyo maging broker, ayan po. Mag- mag-apply lang kayo ng broker dyan at maka-earn kayo ng ten thousand peso commission. So, dun po sa mga broker, dalawa po yung uh, mga brokers na gusto, mag-a-apply, dalawa po yung ibebenta nyo, yung Katax software at ito pong mga serbisyong ito. Letter notice, letter of authority, ayan po. Ah, mga, ayan po yung sinosolve nating problems. Wala pa po, wala pa ho tayong natatalo, ano? Letter notice, letter of authority, puro galing po ito sa B I R ha. Letter notice, letter of authority, notice for informal conference, pre- preliminary assessment notice, tax mapping, subpoena duces tecum, final assessment notice, tax evasion charge, and other perceived B I R harassment activity. Kung gusto nyo pong mag-earn ng substantial income, Ha, ito po. Eh, mag-apply po kayo ng pagbro-broker sa amin. Ito naman po yung mga telepono na pwede nyo kontakin. Ayan. At kung gusto nyo makita yung application form for being a broker, which is our contract, ito po, paki-download nyo lang po dito. Dito sa particular na to, ha? Ito, to. Yan. At maka-earn kayo ng ten thousand pesos. So, pwede po rin kayong magyaya ng iba pang broker and you earn one thousand pesos ata. Pakitawagan niyo lang yung opisina ko. Bawat sa broker, bawat sa bawat broker, bawat na maibebenta ng broker nyo, meron kayong one thousand peso, yung referred broker nyo. So hanggang sa muli, ito po ang inyong Katax E T M at sana ay, uh, maging pagpartner tayo sa business uko, ukol sa pag-unlad at tamang pagbubuwis, tamang accounting at tamang taxation. Uh, hanggang sa muli, tawagan lang ang aking opisina. Maraming maraming salamat po.